Ano na ang update sa payout ng NCSC para sa mga senior citizen? Kung matatandaan nyo na ang schedule ng payout para sa mga seniors ay nagsimula pa noong number 1, February, itong taon na ito yan ha. Number 2, March, para sa mga nag-birthday naman ng February at March. At number 3, para sa June naman, para sa mga nagbe-birthday ng April, May at June. At ang mga sumusunod na payout naman ay number 1 sa September, para naman ito sa mga nag-birthday ng July, August at September. At number 2, sa December naman matatanggap ang payout para naman sa mga nag-birthday ng July, August, September ng taon na to. So mula pa noong March, umabot na sa halos 275,000 na mga senior citizen ang qualified at tinatayang aabot sa 2.9 billion na financial aid ang ipamimigay ng NCSC. So wag po tayo mag-alala dahil may budget po para dyan. So wala po tayong dapat alalahanin dahil sigurado naman po na maibibigay sa inyo ang inyong cash gift. Ito po ay para sa Expanded Centenarian Act na nagbibigay ng cash gift sa ating mga seniors na umabot sa milestone age na 80, 85, 90 at 100 years old. So, ano na ang update tungkol sa centenarian payout? Marami po nagtatanong kung bakit hanggang ngayon ay di pa rin naibibigay ang payout ng, so nito lang yung April, May at June dahil quarterly ang release ng payout. Okay, so nakapagbigay na po nun since February, nagbigay na po March, nagbigay na rin po at partial para naman sa mga susunod. So isa po kasi ang mother ko na nag-85 years old nito ng June at nakaschedule ng payout ngayong September.